Welcome to EBONG Travel Vlog. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates.
Hello, people of the Philippines! Mabuhay! Ito ay karugtong aking unang video. Andito pa rin tayo, tayo sa may Sauyo Road. Mabuhay po, mabuhay, mabuhay sa ating lahat. Ayan. Viva, Viva Pit Señor. O, di ba, January ngayon. Malapit na ang piyesta ng Santo Niño. Viva Pit Señor. Ayan, kamusta naman sa, kamusta naman kayo mga kabongs? Kung ako ang inyong tanungin, okay lang. Laban lang, laban, laban lang araw-araw. Laban lang sa buhay. Ganun lang. Andito pa rin tayo sa Sauyo Road. Tayo tatagos ngayon ng ano. Tatagos tayo ng Kuwa o kaya sa Sandigan. Sandigan Bayan. Ewan ko kung may nakasandig sa bayan, mukhang ang, ba, ang tao ang sumasandig. Liblib to kabong, pero andito yung Camilla. Yan. Ayan, Camella Homes yan. Diba? Medyo liblib to. Pero namamayagpag yan si Camel. Si Camel, si Camel. Kilala niyo ba si Camel mga boss? Kilala niyo ba? Kung sino si Camel?
Dami pa dumadaan dito. Ayan si All Home. Ayan na si Camille. Si Camila. Si Camelia Glen Point. Glenmont pala, Glenmont. Sulok na to ha. Kala nyo walang Camellia dito. Meron, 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 meron. Ito yung palengke ng Sauyo. Pag daming tao dito mga boss. Itong lugar na to, tambak ng tao dito. Lalo pag hapon na. Pag hapon na, grabe sobrang tao dito. Ganda ng guso ah. Yan. Sana lato. Lato, lato. Lato, lato.
Tayo lalabas na. Kuha tayo lalabas mga boss. Ah, hindi na tayo malayo ang pag-U-turn natin. Kasi pag, pag lumabas ka dun sa Fairview, wala. Sa F C M, matatagal lang ganun kasi mayroong pila pa dun. Tayo lalabas sa ano, sa may Philcoa. May sekretong daan dito mga ako lang nakakaalam. <laughs> Oo, may sikret-, may sekretong daan dito. Ako lang nakakaalam. <laughs> Ngayon mamaya, ayan, Mapayapa Village. Mapayapa. Ewan ko kung mapayapa dyan sa loob. Wala, wala, wala kayong marunong mang-away sa loob. Mapayapa eh. Ayan, imbis nakakaliwa tayo. Diretso. Hindi tayo dyan. Kakanan tayo doon. Ayan, ito na yung medyo matraffic eh. Doña Petrona. Ayan, dyan na mga matraffic dyan. Kasi yung paliko yan dyan na siko. May hukay pa. Ah, dinig, dinig nyo ba yung hukay?
<coughs> Ayan, go, go, go na, go, go na. Go, go na. Ayan, sikip ng daan mga bongs, diba? Ayos, sikretong daan. Ako lang ang nakakaalam. <laughs> Kung marami na nakakaalam dito kabongs, ah. Kung marami na nakakaalam. Akala ko ako lang nakakaalam dito. Secretong daan to eh. Akala ko talaga ako lang nakakaalam. Dami na pala nakakaalam dito. Ah, alam nyo to mga bongs. Tinatawag na B F. Anong ibig sabihin ng B F? Best friend forever. Iyan ah. Oh, dami sapatos ah. Sandals. Mga ano, Crocs. Hmm. Kala ko talaga ako lang nakakaalam. Madami na pala nakakaalam. Sa ano pa ito kabong sa mga sa Quezon City. B F, B F yung pangalan na tawag na dito.
Ah, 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 ah. Republic Avenue. Ayan. Ito yung pangalan ng street. Republic Avenue. Ayan. Ayun. Diba? Kunti lang, kunti lang nakakala. Kala ko marami na. Ayun, mga bong, sa lalabas nito ha. Magulat kayo. Santo Niño. Republic Avenue. Galing kayo na sa Oyo. Gusto nyong lumabas ng Sandigan, dito kayo dumaan sa Republic. Ito yung madali. Sa Batasan, yan. Sandigan. Puwa. Ayan. Manggahan. Litex. Barangay Santo Niño. Kung magtanong kayo mga kabong, bakit alam ko itong kalsada na to? Kasi nung nasa taxi pa ako, malimit itong nilulusutan pag galing na sa Uyo. Ayan, ito yung palabas ng Commonwealth.
Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Hey. Sikip na kalsada rito ah. Pasikip ng pasikip. Barangay Santo Niño. Ayan. Commonwealth na yan. Kaliwa natin ito mga bongs. Tingnan nyo ah. Saan ako lumabas. Ayan. Oh ha. Oh, di ba? Dito na tayo sa Commonwealth. Ayan, yung harap niyan yung C O A. Commission and Audit. Tayo mag-U-turn ngayon dito sa ilalim ng Sandigan. Ayan. Magaling kayo ng Mindanao Hub, magsa-Oyo kayo, labas nyo rito. Daanan nyo yung ano, Republic. Tayo mag-U-turn na dito mga kabongs. Bye-bye, bye-bye muna, bye-bye. Yan, papuntang ano na yan, circle. Ito, papuntang Litex to. Bye-bye mga kabongs. Thank you mga bongs. Bye-bye. Maraming salamat po sa inyong pagpanood sa aking mga video. Bye!